So yun, what's up mga kadapaw, no? Welcome back sa ating channel, Aklanflyerstv. So for today's video mga kadapaw is, so yan, yung video natin ngayon ay kung ano naman ang ipapatuka sa ating mga warrior pag tag-ulan, lalo na pag karera na, pag smash mga kadapaw. So kung gusto nyo malaman, tara! Ayan na nga mga kadapaw, yung mga alien breed natin, no? Ayan, naka ano na sila, naka ronda position na, ayan, no? Handa nang lumipad. So yan. So yung mga ibon natin is mga young bird. So ngayon nga mga kadapaw is tag-ulan. Pasensya na kayo, may gumagawa dyan sa kabilang bahay, kaya medyo maingay. So ayan mga kadapaw, papaliparin natin sila. So eto na yung topic natin for today mga kadapaw. Ano yung dapat ipatuka natin sa ibon pag tag-ulan tsaka smash race na karera. So tayo hindi naman tayo expert, based lang sa experience natin. So yan mga kadapaw, no? Explain natin sa inyo. So tara. So yan mga kadapaw, no? Medyo lalakasan lang natin yung boses natin kasi may gumagawa dyan sa kabilang bahay. So ngayon nga mga kadapaw, tag-ulan. So nung nakaraang vlog natin, tag-init. So yung pinawala natin sa mga patuka natin ay yung whole corn. Tapos papalitan natin ng sap, tsaka birdseed, tsaka sorghum. So ngayon naman mga kadapaw ay tag-ulan. So ibabalik lang natin yun mga kadapaw, yung patuka na yun, yung whole corn. Mapapansin nyo yan mga kadapaw ay nauubos lagi yung whole corn, lalo na pag tag-ulan tsaka taglamig. So ngayon kuha tayo ng ibon. So ito mga kadapaw, anak ni Miss Taray tsaka ni Misterio. Ayan siya, oh. Ayan, ganda ng kulay mga kadapaw. Gana ng katawan. Tapos ito, bulto pa rin, oh. Yan, oh. Yan yung pakpak mga kadapaw, ang ganda. So eto, mag pa 5 months na. Ayan. So ito, sa mga naghanap ng one piece tail daw, oh. Ayan, oh. So balance. So ito nga mga kadapaw ay pinapatuka natin sila ng whole corn pag tag-ulan, lalo na pag smash. So kailangan ng ibon natin to mga kadapaw, no? So ano nga ba yung Positibong nangyayari pag pinakain natin ng whole corn yung kalapati natin pag tag-ulan. So, ang nagagawa ng whole corn mga kadapaw ay pinapalakas niya yung immune system ng kalapati natin, lalo na yung muscle, tsaka medyo mainit rin sa katawan, hindi sila gaanong giginawin. Yan yung importante mga kadapaw. Tapos, pagka training o derby, mag-adjust tayo mga kadapaw. Medyo pag gusto natin medyo carbo, maraming carbo sa pulling o derby, lagyan natin ng medyo marami-raming carbo yung whole corn niya mga kadapaw. Tsaka ito pa, lalo na mga kadapaw pag derby. Pag meron kayo nito mga kadapaw, ito yung pinaka maganda talaga sa ibon natin, lalo na pag smash race. Ang barley. Yan. Barley o di kaya naman mga kadapaw ay yung parang maliit yan na butil na parang trigo. Pero barley siya mga kadapaw. Barley yung tawag dyan. So dito sa Aklan mga kadapaw, wala kami dito niyan. So mo-order kami sa mga tropa namin na may naghahakot ng feeds dito mula sa Manila hanggang dito. So nag-order kami ng barley. Medyo may kamahalan lang dito mga kadapaw kasi order ka pa. Pero kung meron naman kayo dyan sa lugar nyo, yan yung mainam. So paano nga ba gamitin ang barley? Eto na. Pagka training mga kadapaw, no? Lalo na pag alam nyo na magmumolt siya sa pagdating ng derby, huwag nyo dadamihan yung barley. Kasi mainit sa katawan, lalo na pag yung ibon natin ay magmumolt na. Mabilis siya na magpamolt yung barley mga kadapaw, gaya ng safflower, yung puti. Adjust tayo dyan mga kadapaw, no? Adjust na natin yung schedule natin, lalo na pag yung last two training na lang, dyan na tayo magpatikim ng barley. Sa experience ko lang mga kadapaw, ha? Di ko naman sinasabi na perfecto. So, ganyan tayo. Last two training, gamit tayo ng barley, pa unti-unti lang kasi hindi tutukain ng ibon mo yan. So, paano ang paraan pag tinuka ng ibon nyo? Barley muna mga kadapaw. Pag hindi tumuka, barley ulit. Pag hindi ulit tumuka, barley ulit. Sigurado tutuka na yan mga kadapaw. Kasi alam nila na yan lang yung binibigay nyo. Pag tumuka yan, paunti-unti lang. Meron namang kalapate talaga na walang pili sa patuka, no? So, meron din kalapate na mapili talaga sa patuka. So, pagdating ng derby, mga kadapaw, yun na. First lap hanggang final lap.
Doon na kayo mag-adjust. Halimbawa, 5 laps mga kadapaw, no? 5 laps. So, ang patuka nyo sa first lap ay dalawang takal ng barley. So, pakiramdaman nyo rin yung uwi ng ibon nyo, tsaka katawan ng ibon nyo, kung nagbago ba. Second lap, maganda yung uwi niya. First lap, second lap, maganda yung uwi niya. So, huwag na kayo mag-adjust. Pero kung halimbawa, third lap, tumamlay ibon nyo, baga, na low speed, na cut off, ganun, yung kita nyo yung katawan nyo, mag-adjust na kayo mga kadapaw. Hindi lang sa barley, kundi sa seeds na binibigay nyo. Baka nasobrahan na yan sa carbo o nasobrahan na yan sa protina. Medyo mabigat, medyo sobrang gaan, dapat mag-adjust din kayo mga kadapaw. Ano, pakiramdaman nyo talaga yung ibon nyo. So, yan. Pagdating ng fourth lap, mga kadapaw, no? Kung ano yung ginawa nyo ng first, second, third, fourth na pag-a-adjust, kung maganda yung uwi niya, wag na kayong mag-adjust doon sa fourth lap, mga kadapaw. Yung i-adjust nyo na lang, mga kadapaw, ay yung recovery niya. Dapat mabilis ang recovery ng ibon mo. Pagdating ng final, para hindi kayo mabitin, mga kadapaw, no? Para hindi kayo mabitin, huwag na kayong magdagdag. Kahit malayo pa yan, mga kadapaw. Ang i-adjust nyo, ang oras ng patuka nyo. Bakit? Kasi halimbawa, may loading kayo mamaya alas 12. So, ngayon, alas 9:50 na. Yan, 9:50 na ng umaga. Alas 12 yung loading nyo. So, dapat, patuka kayo ngayon na o kanina alas 9. Bakit? Kasi pagdating sa biyahe, mas stress yung ibon nyo kasi busog na busog. Bubusugin nyo yan. So, dapat mga alas 9, patuka na kayo. Pagka 11, kung malapit lang din yung loading nyo, 2 hours before loading, sasakay kayo, yung ibon nyo nakapag-adjust na. Yung patuka niya, na-digest na niya, o kung meron mang laman, eh, hindi na gaanong bulto. Tsaka hindi na rin siya stress. Kasi nga gawang nakapagpahinga na siya, okay na siya, na-pointing nyo na, yun na, karga na kayo mga kadapaw. Tsaka sa gamot mga kadapaw, no? Hindi kasi ako naniniwala mga kadapaw na yung gamot na gagamitin habang lumalayo, dinadagdagan nyo. Walang ganun mga kadapaw, no? Hindi tayo naniniwala sa mga ganyan. So, yung atin, mga kadapaw, ay yung recovery talaga. Alam nyo naman, nung dati pa ako nangangarera, ang gamit ko ay Energy Reload Booster. So, yun yung recovery ko, yun din yung pinapainom ko. Talaga, nakikita niya sa mga previous vlog natin. Tsaka ito pa mga kadapaw, pagka tag-ulan, huwag niyong iwawala yung probiotic, kahit anong probiotic man yan. Kahit kadapaw probiotic man yan, o kung ano mang klase, kung homemade o gawa nyo o order nyo, Huwag nyo iwawala sa program nyo yan o sa system nyo, yung probiotic. Ano ba yung nadudulot ng probiotic? Para sa akin ng probiotic mga kadapaw, dyan kumukuha ng immune system yung ibon natin. Pag sinabing probiotic is good bacteria yan mga kadapaw. Kaya nga sinasabi na yung probiotic ay mahalaga. Kahit sa tao mga kadapaw, nagpo-probiotic din tayo. So, atin, dalawang ginagamit natin, yung prebiotic tsaka probiotic. Kung ginawa nating white, pro tsaka pre, nandun na lahat mga kadapaw. So, itinuro din sa atin yan ng mga kaibigan natin. So, shout out sa'yo, kadapaw, no? So, yung tinuro natin ngayon, based lang sa experience natin. I-recap lang natin, ha. Pagka tag-ulan mga kadapaw, bigyan nyo ng whole corn tsaka barley. Yan yung dalawang yan, magka-partner yan. Partner sila. Pag walang barley mga kadapaw, ito yung maituturo ko. Pag walang barley, bird seed. Yan. Yung canary mix na bird seed. Yung may palay, may itim na millet, yung mga mix na bird seed mga kadapaw. Iba naman yung plain na bird seed. Yung sa African lovebirds yun. Yan, pag walang barley, yan yung ginagamit ko mga kadapaw. Tapos, ito rin. Ito rin yung isa mga kadapaw, no? Yung recap natin. Training mga kadapaw, yung last two training natin na magbigay tayo ng barley. Yan. Diyan na tayo magpatikim. Lalo na pagka force molting na. Pagka derby na, mga kadapaw, 5 laps. 1, 2, 3, maganda yung uwi. Maintain lang tayo kung ilang cups yung nilagay natin. Pakiramdam natin yung katawan nila, yung uwi nila, yung ano ba nila, yung system nila, kung ano. Kasi tayo naman nakakaalam sa ibon natin. Pag hindi maganda yung uwi sa third lap, mga kadapaw, adjust tayo. Pagka fourth lap, ganun ulit. Pagka final, wag na tayong magdagdag pa. Mag-adjust na lang tayo sa oras ng patukaan natin, sa loading. Kasi, ano ba, 2 days race mga kadapaw, no? Papatukain din yan sa race ng club natin. So, hindi na naman nila pababayaan yung ibon natin, no? Lalo na pagka medyo matagal na sa crates yung ibon natin, kawawa naman. Pinapatukan nila, pinapainom nila. Tsaka ano ba yung painom before loading mga kadapaw? Sa akin lang plain water. Kasi naniniwala ako na Pagka plain water yung ginamit natin, wala na silang hassle kasi na-pointing na natin sila ng gamot, ng electrolytes, ng kung ano yung ginagamit natin na soluble water para sa kanila, napatikim na natin. Para sa next day, release nila, doon na nila gagamitin. Kasi baka uhawin sila pagka glucose o something matamis, no? Uhawin sila sa biyahe. So, yan mga kadapaw, yung naging tips natin sa ngayon. So, sa susunod naman na tips, comment lang kayo. Tsaka, yung mga request nyo na i-topic natin, gagawa natin ng paraan. So, yun, maraming maraming salamat sa inyo mga kadapaw, no? At shout out na rin sa mga solid nating kadapaw fans dyan. So, alam nyo na, God bless!